Kinder Malakay. Isang yugto sa aming tahanan. Unang tagpo. Ang mga bata ay uuwi sa kanilang tahanan galing sa paaralan ng Child Future Guided Academy.
Tok, tok, tok. Kamusta kayo, mga bata? Mabuti naman po, ate.
At kukunin ng ate ang mga gamit ng mga bata. Lalapit ang bunsong anak ni si Sam sa ate.
Ate, pwede mamaya mag-aaral tayo, maglalaro tayo? Oo, syempre, pagkatapos muna kayo mag-aral.
Lalapit ang ating si Ella sa ate.
Ate, nasaan si tatay at nanay? Andun sa silid ng lola ninyo.
At pupunta ang mga bata sa silid ng lola.
Tok, tok, tok. Nandiyan na pala kayo, mga anak.
At magmamano ang mga bata sa kanilang nanay at tatay at lola. Kukumustahin ni Patrick ang ate.
Ate, kamusta ang araw mo? Mabuti din.
At uupo ang mga bata sa harap ni Lola.
Kamusta ka, Lola? Mabuti naman muna, apo. Sumakit ang likod ko. Huwag na kayo at kumain.
Tatayo ang mga bata upang pumunta sa hapagkainan.
Iaayos ko na ang lamesa.
Maghugas tayo ng kamay. Kain at magdasal mga anak. Nagkain na ba po si Lola? Oo, binigyan ng ating pangkain. Mababait talaga mga anak ko. Kapag yan sila, naman sa akin.
At masayang kumain ang mag-anak. Diyan po nagtatapos ang maikling dula-dulaan na pinamagatang Unang Yugto sa Aming Tahanan. Ano-ano ang magagandang katangian ng isang mag-anak na Pilipino?
Lala, Totoy, pamilyang kain. Magdarasal bago kumain. Mabubuting mga anak.
Ay, net.
Handa na ba kayo, mga bata?
Forward na.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Bundok, patola, uod, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay maraming pinga. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Bundok, patola, uod, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay maraming pinga.
Palakpakan naman po tayo dyan. Maraming salamat sa mga mag-aaral ng Senior Kinder. Mamaya po ay bibigyan namin kayo ng sapat na